Ayan, so nandito na naman po tayo sa Santa Rosa. Ayan, binubudol po tayo ni Ate L J. So pagkatapos po natin magtanim ng tanglad, eh malunggay naman daw po.
Malunggay naman.
Malunggay po kung hindi nyo po alam, eto, yan. So yung mga malunggay, nabebenta rin po pala yan. Ate L J, bakit ba mo akong pinapatanim ng tanglad, ay ng, ng ano tawag dito, malunggay? Magkano ba per kilo niyan?
Siyete, sampo.
Siyete, sampo. Depende pa rin sa lakaran, di ba? Ayan, o, bumili po tayo ng kulang nating tanglad. Tapos yan, ang dami pala nito. Kasya ba?
Limandaan nga yung order mo eh. two hundred pa lang mahigit yan eh.
Nako. Eh, kwan muna. Yan na lang muna. <laughs> Ang dami pala.
two hundred lang yan, two thirty.
Paano kaya kakasya sa pick up?
Kaso yan.
So, bago, tingnan nyo, tatanim tayong tanglad, tatanim po tayong malunggay. So, nabebenta rin po yung mga malunggay. Kaya, magtanim na rin kayo. Tapos, walang bibili, ano? <laughs> Si Ate L J, yan, siya pa ang bibili. <laughs> So, malunggay, tanglad. Ayan po, oh, dami na naming <laughs> thank you po, thank you, thank you. Ayan, dami nating naikarga. Malunggay. So, magtatanim na naman po tayo. Malunggay naman. So, yung dahon nito, ha, nabebenta ko. Kung may, ba, kung may malunggay po kayo, ayan, magtanim na rin po kayo. Ito pa rin po ang salarin. <laughs> So, kung saan po, okay na yan. Huwag mo na isarado. Kung saan may kita, doon po tayo. So, magtatanim tayong tanglad, magtatanim po tayo ng malunggay. <laughs> Oh, sulit na sulit yun. Kakapakarwash ko lang, ha. <laughs> Sulit na sulit yung pick up natin. Hanggang loob po yan, oh. Kinarga natin yung tanglad. Oh, kinulang po kasi yung mga pantanim natin. Tapos, nagdagdag po tayo na itatanim.
five hundred pa lang yan, oh. Kulangin ka.
Kaya nga, two fifty lang yan eh. two hundred mahigit eh.
thirty.
Hanep. Wow. So, yayaman po kami sa dahon.
Ang paano ka mo? Ang kita tinapay.
Pambili ng tinapay. <laughs> Yoko. Ayan. So, nandito na po tayo sa manggahan. Ayan, ginabi na po. Kanina po, nagkarga po tayo nung uh, malunggay na binili at itatanim po natin. Ngayon naman, ibababa na natin dito. Ayan, baba mo na lang dyan. So, si Kuya Pipoy at saka si Kuya Ray. So, ito na yung tatanim natin pambukas. Bukas, tatanim nyo daw yan maaga, no? Para bawal daw ang kwan dyan, ang masinsin. Isang di pa daw ang pagitan ng malunggay.
Yung yung marunggay ay, ay kung daw yan, parang isang metro eh.
Tapos, pa, tapos ganun daw, oh. Isang ganun.
Mm, ibabasol yan eh.
Ha?
Ibabasol.
Anong babasol?
Kuha ng bareta yan.
Hmm, opo.
Di, bareta muna.
Hmm.
O, tapos isusunod yan.
Tapos, paplastikan nga daw yung ibabaw para hindi mabulok.
Para hindi siya mamatay.
Opo.
Tatalokbukan niyang ito, yung mga pinagputulan.
Yun nga. So, ayan po sila Kuya Ray. Magbababa kami. So, nag-video muna ako bago ko tulungan. Ayan.
So, mamaya na lang po pagkatapos po naming magbaba. Uh, Ayan o. Dami niyan.
Dito din galing to.
Oo, Santa Rosa din. Dami. Kinulang pa yung pantanim namin dun sa, kala, sa limang luwang eh. Kaya kumuha pa kami. Eh, kailangan maraming matanim.
Oo.
Para maraming pagkakakitaan. <laughs> Sige lang, baba lang ng kan. Yan.
Pwedeng itanim na nakabaliktad dyan.
Hindi, hindi daw pwedeng itanim na nakabaliktad.
Oo, alam ko nga ganon.
Kailangan nyo.
Kailangan yung puno ang ibabaon.
Opo, yung puno ay babaon. So ito po, dito naman tayo ngayon sa Panabingan pa rin. Malunggay naman. <laughs> So, meron pa rin po tayong tanglad. Yung kinulang po na pantanim natin. So, may tanglad po tayo dito. Ayan o. Yung kinulang dun sa pantanim natin. Tapos, ayan o, may bago na naman tayo itatanim. Hulaan nyo kung ano yan. <laughs> Malunggay. So, sabi sa atin ng buyer natin, si Ate L J, ay nabibili din daw po yung mga malunggay. So, syempre, tayo naman, dahil mukha tayong pera, <laughs> kung ano po yung pwedeng pagkakitaan, oo, ah, na pwedeng gayahin ng ibang tao, eh, gagawin natin, di ba?
Wala nang pagkakakitaan.
So, pumili po tayo ng mga pantanim na malunggay. Yung malunggay po na nabibili ay yung dahon. So, ang kuhanan daw po nila ay siyete pesos per kilo. Tapos, uh, itong sanga na to, ma, uh, anong tawag dito? Pwede nang harvestan after one month and a half. So, kung alam nyo po magtanim ng malunggay, alam nyo na madali lang po itong buhayin. Uh, binibili po yung dahon ng, sa ngayon ha, ang lakaran po ay siyete pesos per kilo. Pagka sila ang mag-harvest, limang piso. Pero ang harvesting nito, every two weeks daw po. So, sabi ko nga kanina, lahat po ng pwedeng pagkakitaan, tayo ay mukhang pera. O, taniman po natin yung mga bakante po natin dito sa manggahan ng malunggay. Di ba? Yan, konti na lang. Yung order po natin nasa limandaang puno. Ito po two hundred thirty. So magpapahakot pa po tayo. Sulit na sulit yung pick up po. Kung alilinis pa lang eh. Hanip. Mapapagalitan ako nito. Kalilinis eh. Tapos sinakyan ng... <laughs>
Madali lang tumubo yan.
Madali lang mo tumubo. Nakapagtanim ka na ba, Kuya Ray, ng malunggay?
Oo. Pero kabisado ko yung malunggay.
Kabusado mo na? Nakailang tanim ka na niyan?
Abay eh, bakit nagtulos lang ako? Makalaw na ako nagkanya.
Ah, makalawa ka na.
Hmm.
Kumita ka na ba sa malunggay?
Eh, hindi, hindi naman, hindi naman, ano, baga sa kung pang-ulam, gano'n.
Ah, hindi marami. Ah, pang ulam lang.
Ganda, katulad niyan, ayun, oh. Ganon, ganon lang.
Opo, ayun, may malunggay ka tayo doon isa yo.
Pero kung siguro yan, imported niya.
Yun yan, hindi raw po nabibili imported.
Ah,
Kwan lang, ah, native na malunggay lang.
hindi mga native ba na?
So, doon po sa magtatanim, hindi po nabibili yung, nat- eh, yung, yung imported na malunggay. Kung makikigaya kayo. Doon lang po sa native.
Hmm.
So, ulitin ko, yung nabibili po sa malunggay ay dahon. Yun po yung buyer natin.
Pero, pero nangkit na ako ng bunga nito.
Ha?
Nanungkit na ako ng bunga.
Oo, oh, yung mga hagod-hagod, di ba?
Mga hagod.
Yung mga inuulam.
Mga sa bundok kami.
Mm-mm.
Eh, yung mga baluga doon eh, may mga dalang sungkit yun eh.
Kaya nga.
Eh, napakante kami. Sama kami nanungkit-nungkit ng hagod.
Madali lang sungkitin, ano?
Ah, sandali lang sungkit niya.
Lalaki ng puno, oh. Ito, oh, buhay na.
Yan, sandali lang yan. Sobrang laki na.
May mga buhay na nga, eh. Mm. Ito po yung nabibili, yung dahon. Ito po yun, no? Madilim na. So, moringa. Ito may moringa? Hindi ko alam. Basta malunggay. Ayan po.
Ginagawang kape. Ano yung, ano, ay, vitamin.
Saan? Vitamins. Oo, oh, yung kwan. Yung mga tablet-tablet nga daw, yung mga bumibili nito. Tapos, wala daw humpay din yung bumibili ng malunggay na dahon. Ginagamit po nila sa gamot, yung mga herbal.
Meron kaming iniinom na yun eh. Kuwan.
Ano?
Yung dinadala ng anak ko dyan, na, ah, ano na kasi yung pangalan nun? Nakapak siya, parang, hindi.
M X three. Ano?
Pero parang, kung eh, lasang malunggay din.
Hmm?
Baka nga malunggay yun.
Tapos, pwede rin po sa emong pandesal.
Oo.
Di ba? Ginagawa nilang powdered.
Lalo na po yung mga nagpapadede.
Oh, yun, nang nagpapadede.
Para po sa mga mga anak dyan.
<laughs> Sa mga buntes, oo, sa mga nagpapadede.
Ang pag-asa.
Pampagatas. Tama. Oh, yun po, doon po nabibili yung malunggay natin. Ito yung spinach natin, kumbaga. Ah, konti na lang.
Hindi na lang.
Pa isa-isa lang yung buhat ko, eh, no? <laughs> Yan, two hundred kilos yung nabili nating tanglad pa. So, kinulang tayo. Ang estimate po pala nung pagtatanim ng tanglad ay isang luwang ay isang daang kilo. Pero kung hindi nyo naman sisinsin ang kamukha nung ginawa namin, one by one meter, so kasya na two hundred fifty kilos. Ang ginawa po kasi namin one meter by point five. Ang plano po doon, yung kalahati ay i-harvest.
Hindi, paano bilhin mo naman yun?
Ha?
Magkano kilo naman yun?
Yung tanglad na pantanim, forty-five po.
Ang kilo?
Oo.
Ah, oo,
Kamahal, di ba? <laughs> Ha?
mahal din pala.
Kaya nga, o, di ba? Kung may, kung may tanim kang tanglad ngayon, bibili ko sa'yo forty-five, oh.
Samantalang,
Hindi ko na dadayuhin sa Santa Rosa.
samantalang yung mga tinatanong panglagay lang sa isda.
Binibig, inihingi lang.
Hinihingi-hingi lang yan.
<laughs>
Oo. Doon nga, may tanim nga kami doon sa amin dyan, yung tanglad na yan.
Mm-mm. Yung bentahan po ng malunggay ay seven pesos per kilo kapag ka po, ah, yung mga dahon. Tapos sampung piso daw po pagka per tali. Pagka sila ha-harvest, madaling araw daw nila ha-harvest niyo, limang piso. So, yun po yung bentahan ng malunggay. Kaya po, metras marami po kayong tanim, mas maganda po kasi mas marami kayong mabebenta. Ang kainaman po sa malunggay na to, isang beses mo lang itatanim. Tapos, supang na siya ng supang, dahon na ng dahon, di ba? Wala ka ng puhunan na iba pa.
Kakapunin mo lang eh.
Yun nga, kinakapon lang.
Tapos magsusukli-sukli yan.
Mm-mm. Yan, expert natin magtatanim si Kuya Ray. So, tapos na po kami. Dami nyo yung pananonood, ah. twenty-two pa kayo, ah. <laughs> Mukhang gusto, nagustuhan nyo yung artista natin ngayon, oh. Kaso madilim, hindi nakikita. <laughs>
Ganyan eh.
Ah.
Babalatan yan. Yung, yung ibabaon.
Babalatan? Ah, yung ibabaon.
Oo, ah, babalatan mo yan.
Para doon lalabas yung ugat.
Tapos, mag-uugat yan eh, sa may hanggahan ng balat na yan. Doon mag-kuha niya, mag-uugat.
Mm-mm. Opo.
O ngayon, tatakpan ng mga kwanto, supot.
Yun nga, plastic daw para hindi para hindi mabulok.
Para hindi mabulok.
Ayan, oh.
Oo. Ano.
So, yun po yung sabi ni Kuya Ray. Para mabuhay po. Pero madali naman din talaga mabuhay yung malunggay natin.
Pero hindi naman lahat.
Mm.
Hindi rin mawawala ng may mamamatay dyan.
Oo, hindi naman. Oh, may mortality din, kumbaga, eka.
Halimbawa, halimbawa may namatay.
Mm.
O, edi, huhuli pa na lang.
Uhuli pa na lang, tama. Eh yan, magpupulak tayo ng malunggay.
Oo.
<laughs> Pagka naman po naka, nakabulas na yan, eh syempre, magkakaroon na tayo ng libreng pangtanim.
Dahil pagka diyan ka rin kukuha ng ipantatanim sa mga sanga na yan.
Oo. Kaya nga.
Kuya, oh.
See you tomorrow.
Ate, ate na lang kayo. Pang merienda yon. Ayan, so ginabi na tayo. Hindi na ako nakapag uh, video ng record. Nag-live po kasi tayo sa Facebook kanina habang binababa. Tapos yun nga, <clears throat> nagtuturo si Kuya Ray. Siguro pwede po pala i-download yun para makita nyo dito. Makompleto yung ating video. Diba? So, ayan, na nakuha na natin yung pangtanim na tanglad na kinulang natin. Tapos meron po tayong malunggay na bagong itatanim. Ang dami natin tinatanim, no? Ayan. So, subaybayan nyo po kami para sa mga adventure, or adventure, eh, agriventure na ginagawa po natin. Sabi nga natin eh, kung saan may pera, doon may, doon tayo pumunta. Kung ano, ano yung pwedeng pagkakitaan yun na ating itanim. Para hindi lang palay ang ating hinihintay na harvestin. Ayan, yan, pala, yan po palagi ang sasabihin ko. Yung mga ginagawa po natin na iba na to ay pang sideline ng mga ating mga kaibigang mga kapwa magsasaka para magkaroon po sila ng ibang pagkakakitaan bukod po sa palay. Yan. So hanggang dito na lang po yung video na to. Ayan, ginabi na po tayo kasi bukas ng umaga, maaga na naman po tayo. Ayan, magkakabit po tayo ng solar sa Peñaranda. Ayan, pero next week pa natin gagawin yun. Ayan. So hanggang dito na lang po. Like and subscribe our YouTube channel. Ayan, paulit-ulit po. Para po kumita naman ako. <laughs> Doon sa mga video ko kasing ginagawa, wala naman akong kinikita eh. Sa YouTube lang meron. So, like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye! Pero yung kitang konti lang, baka akala nyo malaki kinikita ko eh. <laughs> Bye-bye! So, eto na po ulit ang inyong lingkod. Ayan, so hindi lang po tanglad ang pinatatanim natin. So, good morning, good morning. <laughs> Tanghali na. So, ito po yung fish pen natin. Wala po tayong lagay ngayon kasi uh, bumabaha po dito kaya hindi po natin nalalagyan ng hito. Ngayon po ay nagpatanim naman tayo ng malunggay. So, bumili po tayo ng sanga ng malunggay. Then, pinatanim po natin dito sa uh, fish pen natin. Tapos din din sa harap. Yan, meron din tayo dun sa harap. So, sabi ko nga po dun sa huling video natin, ay magpapatanim po din po tayo ng maraming malunggay bukod po sa tanglad. Kasi nabibili din daw po ito. Sabi ko nga po ulit sa mga nagtatanong, pitong piso daw po ang per kilo ng malunggay. limang piso pagka sila mag-harvest. So, yan o, nakita nyo yung pagtatanim namin ng malunggay. Uh, ibinaon sa, eh, sa lupa. Mga isang kalahating metro siguro yun or basta alam nyo na yan. Basta hindi lang po yung sobrang babaw. Tapos kailangan takpan po ng plastic. Yan, pagka po kasi naulanan yung dulo niyan, eh mabubulok yung pinakakatawan. So nakikita nyo, ayan po oh.
So, alternate po, mas maganda po yung spacing po niya ay malaki, one point five sana by one point five. Kasi yumayabong po yan at nagsasalubong. Okay, mas maganda pa nga kung two meter by two meter eh. Hanggang doon sa dulo tayo nagtanim. Uy, tataas pala ng damo doon. So, ito po. Oh. Uh, patuloy po tayo nag-iisip kung ano po yung mga pwedeng pagkakitaan sa farming. Sabi ko nga po, ayan, pwede nyo gayahin para hindi lang po pala yung kanyang hinihintay. So, doon po sa mga nagtatanong ng magtatanim daw sila ng malalaking, ano tawag dito? Ng malalaking <laughs> espasyo or ekta-ektaryang tanglad at saka kung ano pa man. Eh, ang sasabihin ko lang po dyan ay de magtanim po kayo. <laughs> Tsaka kayo mamroblema sa buyer. Pwede naman po, sabi ko nga, bago po kayo magpatanim, uh, maliit po muna. Kung sampu ektarya yan, kung lima ektarya yan, ang gawin nyo po, kalahati ektarya lang muna or limang luwang. Tapos, pagka nalaman nyo meron na kayong pirmes na buyer, kasi <clears throat> palaging tinatanong sa comment, sure po ba yan? Sure po ba yung buyer nyo? Pagka po sure yung buyer nyo, magtatanim ako. Ay, para po palang ako yung may kasalanan. <laughs> Ganito po kasi yan. Yung buyer po natin ng tanglad, kailangan po ay uh, kayo po ang maghahanap. Kung hindi ko po kayo matutulungan sa lugar nyo, kung malapit po kayo or malayo, uh, maghahanap po kayo ng pagbebentahan nyo ng tanglad. Tapos, uh, magtanim po kayo nung alam nyo kaya nyo ibenta na konti lang muna. Kaya baka kasi kapag ka nagmalaki ka kaagad kayo or uh, maluwang, eh, baka mabulunan kayo. Sasabihin nyo nga, anong tawag dito? Ang luwang-luwang ng tinanim kong tanglad, hindi naman mabili. Eh, hindi ko na po kasalanan. Ah, kaya hanggat maaari, maliit na espasyo muna. Bago kayo magluwang, i-establish nyo muna yung market ninyo. Kasi po kami, ako, bago po ako magtanim, ayan, syempre, may buyer na po ako. So, yung nga po pinagbibilang ko ng mga, mga, ano ang tawag dito, mga itatanim na yan. So, pati po malunggay, ayun, binibili din nila. Sa karaniwan naman pong buyer ay nasa Divisoria. Kung kayo po ay may contact sa Divisoria, marami po doon bumibili ng malunggay na dahon, na tanglad. So, yun po, idea na po na pwede nyong pagdalhan ng mga itatanim ninyo. Pero syempre, sabi ko pa nga, plant at your own risk. Ayan si Mami, oh, nagpapatanim ng malunggay natin. Malunggay, malunggay, oh. Tingnan nyo po yung ginawa namin dito. Meron ng tanglad, meron pang malunggay. O, sino unang kakapal? <laughs> Yan po. So, hanggang dito po sa harap. Kesa po damo ang tumubo.
Kailangan nahahanap din kayo ng malamig kung magtanim. Ika nga.
Mm-mm, ganun nga.
Malamig magtanim.
Malamig magtanim. Kapag ka kasi mainit yung kamay, mamamatay lang din, ano? <laughs> Kailangan green thumb. Eka nga. So, ayan, no. So, nagtatanim po tayo dito. Ang dami, oh. Ganito po yung pwede nyo mabilan na tanglad. Yan. Depende po sa mabibili nyo kung pitong piso o sampung piso ang isa nung ganyan. So, Tagalog po na malunggay, hindi po pwede imported, di daw po nabibili yun. Ayan. Native, native. Ayan, so ito po yung tanglad natin, tapos sa gitna yung malunggay. So, pagka daw po nabuhay ito, one and a half months. Tapos, every two weeks. So, para ka na lang tumatain ng pera nun. <laughs> Kaya papatanim tayo ng limandaang puno. Pagka hinarvest na raw ng dalawang linggo, after two weeks, harvest na naman. Every week, na, every two weeks na yon. Kaya every two weeks, magkakapera ka, ayaw mo pa? <laughs> Sa malunggay.
Doon ka anak mag-umpisa sa ganito.
<laughs> Sa, ayan, oh, madami po dito kaya pinagpapataba si mami.
Doon sa kabila.
Pampahaba ng buhay, pampadami ng gatas ng ina.
Yan, linisin mo muna yan.
Ayan, mainit.
Pampa gatas ng ina. Ay, ina. Hoy, ba't nakarating kayo dyan? Dito lang. Tama na dyan, Pipong. Dito lang, dito lang.
Dito lang daw, isang diretso.
Ala na dyan, ala na. Huwag na lalagyan. Ay, nilagyan pala. Hindi dyan.
Hanggang dito na po.
Yan. Hanggang dito lang pag gano'n.
Tatambakan ba yan?
Yan, sobra. Doon sa may mangga sa harapan, yung pulang mangga, yung gate, yung
Ayaw na mamatay. Ayan, so kainitan. Nakatulog tayo eh. Ayan, marami na pong naitanim si La Mame. Naipatanim na niya. Oh, meron pa dito. Kulang pa. Hindi pa nila dinala to. So, marami na po tayo natanim. Tanim lang ng tanim. Sa tanghalian. Kaya medyo mainit. Wala na yata sila. Dami oh. Malunggay, malunggay, malunggay. Wala na sila.
Tapos na, eh.
Ito ba nagtitinda po ng binatog? Ah, masarap ba yan, kuya?
Ay, masarap kuya.
Ah, magkano isa niyan?
May twenty.
May twenty.
May fifty.
May fifty. Oh.
Pala ayaw.
Sige nga, masarap ba yan?
Alam na may special eh.
Ah.
Ayaw nga, may bibingka pa <laughs> pala yan.
Di ba gusto ko binatog.
Sige, ako rin eh. <laughs>
Oh, ayan, tsaka ano, yung galunggong na tinapa
Oh, may tinapa pang tinitinda si kuya.
Oh, malalaki.
gusto ko.
Sige po.
Maraming tinitinda yung motor na to, ano, kasipag ng motor.
Bebenta ko na.
Tsaka yung nagda-drive.
Maraming pinakakain ko eh.
Ah, kaya <laughs> kasipag.
Ayoko ng ano lang, binatog.
Yan, binatog oh.
Saka asin.
Sarap.
Asin.
Wala ka bang yung naka-plastic?
Ako din, binatog.
Ganito lang ate gamit namin.
Magkano isang ganyan?
twenty ate.
twenty daw.
Ah, gawin mo ng ano, forty.
thirty. Asin.
Binatog, baw. Ayan, may, di ba may buko?
Meron kuya, ayaw, ayaw ni ate nung
Ba't asin? Ayaw mo buko?
Ayoko.
Ah, sige.
Baka magtayo ako.